Good morning guys. Uh, nandito po ako ngayon sa Novaliches District Center. Kukuha po ako ngayong umaga dito ng Q C I D. Uh, inaantay ko lang po sa releasing. Uh, yung oras na to ay nine thirty ng umaga. Kahapon po ay pumunta ako ng bandang hapon. Eh, nagkataon pong caravan ng office. So bumalik ako ngayong araw na to, araw ng Biyernes. So ngayon po ay makukuha ko na ang Q C I D ko. Okay guys, samahan niyo ako. Sa haba ng pila rito ng kukuha ng Q C I D. Ayan po, yung mga nakatayo na yan. Mahaba pong pila. Maaga pa po sila pumunta rito. Alas sais ng umaga. So ako kanina pumunta alas otso. Uh, so buti na lang at naka-online ako. Madali ako makakuha. Kahit wala na akong dalang form, is naka, nakapag-online ako. Ayan guys. Guys, uh, makukuha ko na ko yung Q C I D ko. Uh, sa pamamagitan ko po na pag-online ko mga nakaraang linggo. Ito guys, nakuha ko na ang aking Q C I D. Madali lang kumuha dito kasi kung naka-online ka, hindi ka napipila, diretso ka na kagad sa loob. Antay ka na lang sa tawagin. Ang Novaliches District Center ay dito lang sa loob po ng Jordan Plains. Uh, pwedeng lakarin po kung malapit lang bahay ninyo. Ako po ay taga Petronia, so nilakad ko lang mula Petronia hanggang dito. Malapit lang. At uh, sa Nova District Center ay pwedeng makakuha ang pwedeng makakuha ang mga senior I D, mga uh, P W D, makakuha rin dito sa kanila at mga gamot, libreng gamot dito. Kumuha dito ang mga ibang mga binibigay mga suporta ng galing gobyerno. So, salamat sa panonood.
Fantastic.